Hello, hello, hello mga Kamis Vlog. Magandang hapon, magandang gabi mga Kamis Vlog, no? <laughs> Pero alas 7 pa lang mga Kamis Vlog ng gabi. Ayan. Meron akong papakita sa inyo mga Kamis Vlog kasi may in-order tayo sa online. Ito yung ating in-order sa online. Ayan. Aerator mga Kamis Vlog, pero ano siya, pwede siya gamitan ng ano lang, power bank. Or pwede mo siya isalpak sa cellphone mo para magkaroon ng aerator kung meron kayong itatravel na ano, na mga isda or mga crayfish. Basta yung pang ano lang, pang oxygen mga kamis vlog, at saka dito yung hose niya. So kaya pala, ay nga pala Kamis Vlog, kaya pala tayo umorder nito. Sakto din na dumating tong kinuha ko kay na dun sa CTT mga Kamis Vlog, no? Yung parang post office dito. Sakto rin yung dating niya kasi dumating din yung mga Kamis Vlog yung ating parcel. Ito mga Kamis Vlog, oh. Ayan. Itong ating parcel mga Kamis Vlog, oh. Ayan. Ano to mga Kamis Vlog? Wala nyo kung ano. Hindi. Ano to mga Kamis Vlog? Crayfish. Kasi napapanood ko mga Kamis Vlog sa Pilipinas, yung ating mga idolong vlogger dyan na nagbablog ng mga isda, ng mga ano, aquarium. May crayfish sila mga Kamis Vlog, no? At usong-uso nga ngayon sa atin ang crayfish, kaya naisipan ko Kamis Vlog na maghanap sa OLX. 4 na buwan ko hinanap tong crayfish na to mga Kamis Vlog dito, no? Kaya sana ito nga yung crayfish na hinanap natin, yung red claw crayfish to, red claw ba? Ayan. Bali, bumili lang 20 yung in-order ko mga Kamis Vlog kasi 250 euro yung isa, kaya lang meron lang daw siyang available ngayon ay ano lang, 5. Kaya 5 lang tong nandito. So titingnan natin mga Kamis Vlog kung anong tsura ng crayfish na to. Wait lang mga Kamis Vlog, ha. Ayan. Huwag na lang natin pakita yung aking mukha mga Kamis Vlog kasi pupunitin natin to. Ayan. Sana mga buhay pa mga Kamis Vlog kasi kahapon pa to mga Kamis Vlog na sinend. Kahapon ng hapon. So bali 24 hours na ngayon. So tingnan natin mga Kamis Vlog. Excited din ako Kamis Vlog kasi first time to mga Kamis Vlog na mag-order tayo ng ganito livestock sa online. Tingnan natin kung buhay pa ba to siya. <laughs> Excited din ako mga Kamis Vlog na makita tong crayfish. Kasi kahit sa Pilipinas mga Kamis Vlog, hindi ko rin to nakikita dahil hindi ko alam to. Sa YouTube lang, kakapanood ng YouTube. Kaya napag-isipan natin na bumili din ng ganito.
Natin ay baka mabutas yung ano. Pilitin na lang natin mga kamis vlog, no? Sana nga buhay pa. Wala akong naririnig na galaw ah. Patay tayo niya, baka namatay na. <laughs> Baka patay na. <laughs> Uy. Ay, dito. Ito siya mga kamis vlog, oh. 5 piraso daw ito mga kamis vlog. Nag-send din siya mga kamis vlog ng mga pagkain. Nandito mga kamis vlog yung mga ano, mga flakes na pagkain. Ay, mga flakes yan na pagkain. Dalawa. Ito lang daw ang available niya sa ngayon. Kasi yung may-ari nito mga kamis vlog, nagbebenta rin siya ng ano, ng mga livestock, ng mga isda. So, sana nga ito nga yung crayfish na hinanap natin mga kamis vlog, no? Para hindi naman tayo mapahiya. <laughs> So, sa gitna mga kamis vlog, kukuha tayo ng Tupperware mga kamis vlog, no? Buksan ko lang to. Kukuha tayo ng Tupperware saglit lang. So, ayan mga kamis vlog na meron na tayo ditong Tupperware. Ito yung ating Tupperware. Ilagay natin siya dito mga kamis vlog sa Tupperware saglit. Yuko ko lang yung camera. Ilagay natin dito mga kamis vlog yung ating crayfish. Ayan na sila, oh. Charan! <laughs> Ang cute. Excited ako mga kamis vlog na sana mapalaki natin to mga kamis vlog, no? At puro male naman yata to. Sana nga may babae dito kasi hindi pa makita kung alin dito yung babae. Andito mga kamis vlog eh. Saglit lang mga kamis vlog, no? Saglit. So ayun mga kamis vlog, no? Ilagay lang din natin sila dito sa isang planggana na may tubig din para pag tumalon sila hindi sila mamamatay mga kamis vlog kasi bukas pa natin sila ilalagay doon sa ating aquarium. <laughs> Ang cute nila mga kamis vlog, no? At sana nga mga kamis vlog mapalaki natin sila at hindi sila mamatay at lumaki silang malusog. So ayun mga kamis vlog, isa-set up lang natin yung ating air pump para pag tumalon sila dyan sa planggana ay may oxygen pa rin yung kanilang tubig. So ayun mga kamis vlog, no, set up naman natin to ngayong ating aerator. So naikabit ko na yung clip niya para pag hihanger mong ganyan, meron siyang hangiran. Tapos ito yung kabila, USB lang mga kamis vlog. Kaya meron tayo ditong power bank kasi itong gagamitin natin mga kamis vlog hanggang bukas. Kung aabot to kasi naka 91% pa naman mga kamis vlog, no. Tingnan natin kung aabot siya hanggang bukas kasi dito lang muna siya sa loob. Tapos isalpak na natin to mga kamis vlog dito. Ayan. Dito sa dulo. Tapos naikabit ko na rin mga kamis vlog itong ano niya, dulo para magkaroon ng aerator, ay ng oxygen yung ating tubig. So ito mga kamis, lagay natin dyan. Tcharan! Tingnan natin kung aandar.
Oh. <laughs> Ayan, nagumana naman. Ayan mga kamis vlog, malakas ang bula niya. Tapos meron siya dito mga kamis vlog na nilagay nila dun sa ano. Kakaiba sila dito mga kamis vlog na mag-shift ng mga gantong livestock na ano, nakalagay talaga sa tubig. Pero siguro kasi maliliit pa, kaya nakalagay kamis vlog sa tubig, no? Ganyan. At nilagyan nila nitong parang bulak ay para hindi mag-away-away, meron silang hide. So ayan na sila mga kamix vlog. Ayan sila oh. Taran! So ayan mga kamix vlog, no? At excited ako dito sa ating ano na sana mapalaki natin. Tulad sa Pilipinas na nako-content nila yung kanilang ano crayfish na inalagaan, kaya sana makagawa din tayo ng content mga kamis vlog nitong ating crayfish kasi bukas ililipat ko siya sa ating aquarium. So see you tomorrow mga kamis vlog. So good morning, good morning mga kamis vlog. Ayan, 8:30 ng umaga mga kamis vlog, no? Ayan, kagigising-gising lang natin. At dito na nga mga kamis vlog kasi kagabi yung ating crayfish na in-order sa online ay doon lang natin muna nilagay sa loob ng bahay kasi gabi na siya gabi na dumating, alas 7 na ng ay mga 6:45 ko na nakuha doon sa post office mga kamis vlog, no? Kasi hindi nila dineliver dito sa bahay kasi hindi raw nila makita yung aking address. So ngayon mga kamis vlog, ilagay ko yung ating crayfish dito tulad nung napapanood natin sa ating mga idol dyan sa Pilipinas na nagbi-breed ng mga crayfish at mga nag-aalaga ng mga crayfish. Inaano muna nila para pinapa-adapt muna nila sa tubig. So ganun din ang gagawin natin mga kamis vlog. Ayan mga kamis vlog, ayan. Nilagay natin sila dito kasi para sa ngayon mga kamis vlog, no, kasi 5 piraso lang naman sila tsaka hindi pa sila malalaki. And kaya ito yung gagamitin natin muna sa ngayon na aquarium at gagawa tayo doon na sa backyard, mag-backyard ano tayo, pan. So ito yung mga kamis vlog, no, nandyan sila sa loob. Ayan. Healthy naman sila mga kamis vlog. Sana nga mayroong babae dito para makapag paitlog tayo or makapag-breed tayo ng ating crayfish. Ayan sila oh. Ayan.
So ipapa-adapt lang natin mga kamis vlog sa tubig. Ma-adapt para ma-adapt nila yung lamig tsaka yung para ma-adapt nila yung temperature. Tapos katulad ng ginagawa ng ating mga idol dyan sa Pilipinas, yung mga YouTuber ng mga crayfish or mga isda, unti-unti nilang nilalagyan ng tubig hanggat sa mapuno nila yung lagayan para ma-adapt din mga kamis vlog yung hindi lang temperature, yung at saka yung quality ng tubig. So ayun mga kamis vlog, no. Update ko kayo mamaya maya. Ilagay ko lang dito mga kamis vlog mga 20 minutes para talagang matutulad yung temperature niya sa ano, sa tubig dito sa ating aquarium. So pakita ko lang mga kamis vlog yung aking sinet up na aquarium para sa ating crayfish. Ayan. Bumili rin ako mga kamis vlog ng plants para kahit papaano mayroon silang dagdag na hides. Tapos naglagay tayo mga kamis vlog ng mga tube na kinat natin ng mga pagganyan mga kamis vlog, no. Ayan, bali 5 days ko na mga kamis vlog yung tubig na pinapaandaran ng ano, ng filter para magkaroon siya na talaga ng oxygen yung ating magkaroon ng oxygen at movement yung ating tubig. Tapos nilagyan din natin mga kamix vlog ng kuhol. Kung nakikita nyo may kuhol dyan. So update ko kayo maya maya mga kamis vlog, no, at paglagay natin ng ating mga crayfish dito sa ating lalagyan, sa ating aquarium. So see you mga kamis vlog. Magandang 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 hapon mga kamis vlog. So ayan mga kamis vlog, no, nailagay na natin yung ating crayfish sa ating aquarium. Bali 20 minutes natin mga kamis vlog na inacclimate yung temperature mga kamis vlog. Tapos itinapon ko yung tubig niya ng konti. Tapos saka ko nilagyan mga kamis vlog ng tubig na galing sa aquarium pakunti-kunti. Tapos bali mga 6 hours mga kamis vlog bago natin nailagay, bago natin isinalin yung ating crayfish sa ating aquarium. So ayan nga mas mga kamis vlog, no, mukhang healthy naman sila, gumagapang-gapang sila dyan. At sana nga mga kamis vlog mapalaki natin sila at makapaggawa tayo ng content ng ating crayfish. So ayan mga kamis vlog, hanggang dito na lang yung ating video. Mga kamis vlog, no? At palubog na naman ang araw. <laughs> Ayun mga kamis vlog, hanggang dito na lang yung ating video. At maraming maraming salamat kamis vlog sa mga nanonood at sa mga bagong subscriber ko. At nadadagdagan tayo pa konti-konti ulit mga kamis vlog, no? At kasi napabayaan din natin yung ating YouTube, hindi tayo nakapag-upload. So nadadagdagan na sila ang ating subscriber. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamis vlog, sa mga bagong subscriber ko. At see you sa next video natin mga kamis vlog. Update ko kayo dito after 1 week dito sa ating bagong pagkakabalahan. So, see you mga Miss Vlog. Bye-bye!